Guys, welcome back, and if you haven't subscribed yet, subscribe. Tagalog ulit ako guys. Tsaka guys, drawing troll siguro tawag dito. Wala lang yan. Failed. Ginawa ko ng horror character ko sa palpak. Palpak! Ay, puchik. Ito naman po, empty and side. Luma-luma akong character. Ang ganda, bish. Yan. Umiiyak. Di ko alam kung bakit. Ito guys, yung part ng cringy. Oh my freaking God. Wala lang yan. Paborito kong yung luma kong character ulit. Pa. Wala, palpak lang yan. Tatlong pages po yan, kaya gastos lang. Hoodie, wala namang hoodie. To know, yung kanta ni Ariana Grande, No. Crush song. Parang baking kumanta nun eh. Not another song about love. Di ko alam kung bakit kanta na lang yung mga dendron. Ito oh. Ito si Nikki. Sorry, bad name. Pinaghalo ko yung maluma kong character oh. Pati yung bago kong character. Ayan. Yung luma ko kasi, yung bago kong character kasi, ayan, may ganyan. Kaya, di ko alam kung anong iniisip ko nun. Tapos, ayan yung una kong character. Di ko alam kung bakit may ganyan. Parang multo. Di ko rin alam. Ew. Pangit nga niya, guys. Ito naman yung, ito po pala yung second character ko, si Purple. May channel po siya, Purple the Shy Fox. Kasi nga, shutdown ko na po. Favorite ko po siya. Ang cute kasi. Ito po, pauwi na si Papa. Nag-drawing lang ako ng mga kung ano. Yan, di ko alam kung ano yan. Di ko rin alam kung ano yan. First communion. Nag-drawing ako ng first, ng first communion namin, guys. Ng lumang-luma kong account. Ni Purple. Ay. Mura-mura, mura-mura. Ito po yung kaklase kong si Mamon. Nung nandun ako sa school, tinatawag niya akong baboy. Sabi ko, epal ka, epal ka. Mura ako ng mura eh. Hanggang magalit ako. Hinabol ko siya. Hinabol ko siya. Pero di ko naman talaga sina sinabi mga murang yan. Nag-away kami kahit di naman. Siyempre, nangangaway siya. Ito, mga trick lang to ni Chuchi sa akin, Ona.
Wala lang yan. Um, ito po doon sa isa ko pong, ito po dun sa, mababala po sa mga mamis doon sa isa kong account. Diyan si H Q C. And another page. Di ko po natapos po kasi nawala ng battery. Ito po, wala lang po yan. Daddy Doodle. Ship ko po. Third Town. Ayan, kapag may Robux ako doon sa Roblox. Hiding spots. Ayan, palpak. Tignan niyo guys, ang laki ng ulo, ang liit ng katawan. Di ko magets kung bakit ganyan. Ang dami ang mura! Unbreakable, may paborito kong kanta. Tsaka yan, yung pinakapaborito kong O C kasi wala di ko ginagawa dahil so, sayang lang ng tinta. Two minutes lang maubusan na. Angel with a shotgun. Ayan o. Sa isa kong account. What the fuck? Nagsayang lang pala ako ng mga pages. Kaya ang unti. Mapupost na ako nung ililibing ng lola ko. Kaso nga lang, di ako nakapost dahil dinilit ko bago ako mag-post. Uh, bye-bye lola. Di ko alam kung bakit ganyan. Daming pangalan. Black. Di ko alam kung bakit. To make store clarity. Di pala tapos. So, ayan. Clarity ulit. Di ko alam kung bakit may lalaki. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Ayan na naman, palpak. Angel with a shotgun original. Kahit ayaw mo na Tom Tort. Kahit ayaw mo na, ano, original. Di ko alam kung bakit ganun. Distance Tom Tort. Ang liit po nito. Distance original. Oh my God, ang cute kasi. Lilito mabago kung ano. Ito, ang pangit. Ito, five o'clock. Ito na po yung bago kong account. Pati ganyan. Pati ganyan, titibo-tibo. Sige guys, nawawalan na. Di ko alam kung bakit ko yung drawing. Ayan, tagpuan. Not another song about. Hindi ko alam kung bakit ako nagdodrawing ng mga ano. Okay guys, nawawala na ng battery. So, goodbye. Hanggang dyan lang.